Mga kanibors, andito kami sa Kila Diwata, mga kanibors. Tapos tingnan mo yung ginawa, mga kanibors.
Ganun, niligpit ko yung mga
So, ayan. Nililigpit lang namin, mga kanibors, para hindi na mahirapan yung tagaligpit dito. Para din naman to sa aming alaga na aso.
Kaya siguro
O, ayan, yan ang bagong empleyado ni Diwata.
Bawang eh. Yung bawang siguro, kaya di kinakain ng aso.
Bagong empleyado ni Diwata o bagong tagaligpit. <laughs> Andito kami ngayon, mga kanibors, 12 midnight. Ayan, mga kanibors. Oh, hindi masyadong matahi, hindi masyadong matao. O hindi masyadong ano, medyo okay, mga kanibors. Ayan, oh, tahimik po lahat, maayos, nakakakain ka.
Siguro kaya hindi kinakain ng aso Bawang.
Tas, pero sarap naman ang pagkain, no?
Bawang na ano.
Ubos kami. Oo, yung sa aso, hindi ko masyado pag mag-garlic eh. <clears throat> Kasi ito, mga kanibors, hindi namin naubos yung kanin namin, mga kanibors. So ito yung trip namin, mga kanibors, Diwata, pag 12 midnight. Ay, ito pa, mga kanibors, ang dami pa oh. O, ayan, salamat Diwata, nakakuha din kami pagkain ng aso namin. Ayan, mga kanibors.
Kain ng aso yan.
Sabi nila, pagkain na ng aso eh, pagkain.
Oo. Ayan, nag-apply na siyang taga-ligpit ni Diwata, mga kanibors. Mas, ano, relax na pag hating gabi, ano. Hindi masyadong matao, but at least relax, mga kanibors. Oh. Ito, naka 5 cups of kanin to, mga kanibors. Believe sa ko. Oo. <laughs> Korea buyag. Uy, may pares.
<laughs> Niligpit mo talaga yung mga
Mga kanibors, ayan. Oh, ang dami na.
Wala na yung tao ron.
Hindi pa naman kinakain ng aso.
Hindi kinakain ng tao.
Nung nakaraan, hindi kinakain ng nila. Ha?
O, ayan na kami, mga kanibors. So, ayan ta na. Bitbita ni Uy.
Eh, wag mo ihalo yung sabaw ya. Lalo na kinakain ng aso siguro.
Ano gagawin mo yan, be? Bag mo?
Oo. <laughs> Ay, mga kanibors. Busog na kami. Take out pa.
Ay, bitbitin mo yan.
O, mga kanibors. Uwi na kami, mga kanibors. 12 midnight. Dito kami. Hindi matao. Nakabili. Kaya lang hindi kami nakabili nung Pares Overload kasi sold out. Pares Classic. Ayan, mga kanibors. O, bye muna, mga kanibors. Uwi na kami at busog na. See you later, alligator, mga kanibor.